Hindi na pagsari kadara sa uringan.
Oo.
Hmm, why ah.
Para nga makatutok sa eskwelahan. Kay pag-aral bala sa mga papel na, sa mga cellphone, nga ginasabta na.
Mm. Opo, oo. Hmm.
Pangarap ni Gabriel magmanggaranon mo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Mm.
Oo, eh, bisan sino man, 'di bala?
Ah.
Kahit sino.
Mm. Ti nga ano, anong ma-advice mo sa ila?
Ti mayad gid man kung disiplinahon ay bata sa pag-eskwela, hindi na sarik dara ko diin.
Oo, ay ginad
Ti mayad madaad magsari ka uring pero hindi ka study mayad.
Eh.
Oo.
Study.
Kag ang bana na para magtutok sanda sa eskwelahan ko
Study mo kuno ah.
Mm.
hindi magahod bala ko gabi.
Hmm.
Hindi ro Tiga inistorya, inistorya.
Oo, ngaa magahod sila kon gabi aw?
Ay sus, abi mo, siyam bata ko eh.
Oo, oo.
Ti nag-eskwela man katapos man.
Tanan nagka-eskwela, oo.
Mm.
Nan oo, araw.
Gi- Mm.
Mm. Ti
Kami lang ni tatay na nagapanggarab, gapangani.
Mm.
Ti gabakiro ka karbaw, sagod ka ba?
Ang siyam mo nga bata tapos na tanan? Ay, very good, oh.
Mm.
Kita mo ang advice ni lola mo amo na ang pamatian mo.
<chuckles> Eh, kung minsan sir kung
Mm. Gani. Way ako pag-istorya kay
Oh.
mag magpunta yan sa sa
nanay na pa ginatudloan ko diya.
Oo.
eskuwelahan sabi niya, "Mapunta kami diyan nay."
Ah.
Hmm, sabi ko, "Gabi na."
Mm, ti nakikita mo na laging dala nila sa ulingan, Nay?
Hmm.
Pirmi eh.
Oh.
Mabulig ka pang uring, hindi pwede. Manamo hindi katutok ang bata kapag study.
Oo.
Kag gabi eh.
Oo, kag may allowance na siya.
Ti
Mm.
Para tani.
gani, para lang dapat man daan nga mabulig man ang bata, pero ang bata do karon kulang sa kwan ay man amo laban ang white klase bla.
Eh, punta na lang ni sir sa eskuwelahan.
Oo.
Ti laba mayad gid nga maka-eskwela ka klase mayad.
Na Naga-absent siya para magsunod sa pag-uling?
Way gabsen ah.
Why do magawag absent?
Oh.
Yo ato lang kuwait may mga brown nga rani pag may brown ko kadto.
Mm, mm.
Kay layron.
Ti man amo ginapabulig, ginapabulig kag ginikanan na para may higihuon mako may pagkaon sanda eh.
Tapos man
Pay mas bintaha gid nga tutukan na eskwelahan na gid.
Oo, oo. Mm. Oo, kag oo, kag bawal man ni sa imo ang sige ka panguling kay may ano ka sa dughan, may problema.
Mag-college din mo. Mm, huod. Gusto gid man ka. Mm.
Oo.
Kahapon nagpunta kami do ay nung isang araw pala yun nagkalkal kami, eh.
Ma ano daya? Bisa ano pa tana eh, ano kay imong bana, hay tawag bala nga abi mo maano gid man sa puso na
Mm.
It it eh, ano niyo lang sa school sir, puntahan niyo lang sa school kung
eh.
Oo.
nag-a-absent gid man tana.
Oo, oo. O sige.
Dun niyo na lang malaman.
Ano sari na naka-absent ko ngo ginapa-eskwela man lang.
Mm, mm, mm.
Sang unang nabiyaan ni nanay na nagapamugon sanda, ginabiyaan sanda pay kung ko eskwela kamot mayad.
Oo, ara may nagasuporta. Oo.
Ako gani nga bakiro la obra ko ka karbaw kag uh, pabahog ka baboy nakatapos may mga bata. Ti siyam sanda.
Oo, amo gid na, Nay. Oo, ay siyam ang anak niya mga kapobs.
Oo, may may ano, may may talamnan man sante, amo ay.
Oo.
Kamo way gid kamo
Waay.
Way tanda
talamnan.
<chuckles> Way tamo taramnan uring lang gid obra namon sir.
taramnan ti dapat gid madaad magbulig ang mga bata. Pati ko'y nga buton mo nga may propesyon bata mo sa urihi, matawhay kamo makabulig man.
Mm. Ay kung hindi kami manguring way kami't pagkaon.
Oo, oo.
Amo gid importante.
Correct.
Mm.
Kung may obra dun, kag paras ka andang lawas hindi nga patama ka obra.
Mm, mm. Oo. Amo man na gani ang isa sa concern ni ni Tita Sara nga hindi ni dapat magpamugat na gid sang husto si Frank bala.
Mm. Amo na gani gani wang balahaw. Oo. Maobra ma maobra ma pay gamay-gamay labla nga
Oo, i-limit-limit lang bala.
Mm.
magbulig-bulig, hindi magtuon nga mapong.
Mahakwat, gahakwat ka pa uling?
Kung kaisa sir nga mag ano ginapabulad man nanda sa karsada gakwat pa kadyang paray kami di.
Hindi pa sir.
Ah, ta karon atakihon ni siya.
Amo gani
Amo gani.
Mhm.
nga kun ko na bisa ako nabalakak itsura nanda bala nga man-an mo
Oo.
Amo gid man nandang lawas.
lawas nanda amo day ati dapat gid nga hindi
Oo.
Mm.
mag-obra ti mabaskog kag tapos mag
Mm.
Inheritance nanda.
mm.
Oo. Kag kadako ng allowance nga ginahatag sa imo ni Tita Sara.
Mm.
Sarang na naya sa imo nga pag-eskwela, makasave ka pa gani na.
Gani.
Kon tuoson, uh, maka-save ka pa na five thousand kada bulan ang padala ya.
Mm.
Oo. Ti, sige.
Di man amo gapamugon manahay nya dumadam na anti manala ko magmanggaranon kami ah.
Oo.
Di ano pagmanggaranon akong ang
<laughs>
<laughs> Pigado.
lawas na uh, maniwang pa
<chuckles>
Oo.
tapos magsari ka ka obra nga obra.
Mm, mm.
Ti naabot maabot mo gid pangarap mo kung sige la tutok mo sa eskwelahan.
Oo, gani unahon gid ang pag-eskwela nay gid bala
Mm.
Mm, oo.
nay.
Eh,
Oo.
Mm.
kagaya niya wala naman siyang ano sa eskuwelahan mag ngahoy kami.
Oo, subong sem break okay lang na mag-upod-upod siya.
Oo.
Noon magbulig-bulig man eh,
Oo, bulig-bulig.
Mm.
bulig-bulig lang.
Hindi ka man niya ma hindi wala man nato ni siya ginatun-an nga maging tamad siya.
Oo.
But ah, ang aton pigado man ang
Oo, mm. Ti man amo pigado ginhalinan.
Mm.
pagpangabuhi, ang aton lang ti kun pwede man nga makapokus man siya sa pag-eskwela, ti mayad kay nga ah, may gabulig sa iya eh
Mm.
Oo.
nga ginapaeskwela siya.
Mm.
I-grab bala ang opportunity nga ina nga ti kon maayo abi kon ma-focus nimo ang imong sarili sa pag-study nimo,
Oo.
Yes sir.
maka-answer ka to sa mga exams.
Nan. Oo.
And then kon bintaha gid eh kon mag-college ka, dako gid nga bintaha para sa imo.
Oo, sir.
Pwede ka makapa-scholar sa state university, maka, may entrance exam na, may grade na sila nga ginatan-aw abi.
Mm. Hmm.
Mm, kung kaya mo man lang, kung nakapokus kaya, why not, di ba?
<chuckles> Oo, eh, kaya nga ng iba, ako pa
Oo. Oo.
Makaya na makaya na kung husto ang pagsagod na kaugalingon na
kaya, sabi mong gano'n. Ed.
Oo.
kag tapos hindi gid nanda pag uh, tutukan ng cellphone nga ang cellphone iba hindi man manami.
Hmm. Na
Ang answer lang nanda sa cellphone amo laray bulon.
Oo.
Mm.
Oo, hindi ang hampang.
Mm, hindi ang mga hampang.
Yampang.
Oo. Nag sige M L ka na?
Bye sir.
Waay ra M L.
Okay na man. Ah, <laughs> sige.
Bisa apo ko gani takita ka malayag masarik hampang cellphone.
Oo, ara pamatian mo pirmi ang advice sa imo ni lola mo.
Oo. Ay, ilang beses ko sinasabi sa kanya.
Oo, malaking bagay yan na may lola ka nga nag-a-advise sa
Sa kanya din 'yan. Mm.
Eh, kung kuan mag ano gani ikaw nga daroon ka ni Inday Danilo kung diin nga mga taramnan manggarab mag ano mabulig-bulig ka man pero hindi ka magpatama man na mo lawas nanda iba eh.
imo. Oo, oo.
Maniwang nga mm, tuod.
Maniwang kag may sakit gid sa puso eh.
Mm.
Oo. At
Tinatanong ko nga sir kung ano pa ano pakiramdam niya kung minsan magainom ng gamot na okey na, ah,
Maobra man pero gamay-gamay lang.
Mm, mm. To vitamins man lang to no?
okey naman na ako, ah, hmm, oo.
Oo. Ate.
At saka kung 'pag ano bala ka heart na ho, pagtibok ng heart na ho para dun sa mag ano, bawal sa kanya mag-inom ng Coke, mga soft drinks.
Mm. Oo, wag ka na mag-inom ng mga ganyan.
At saka kape.
Oo.
Chocolate, sige.
Ta sige, hindi na kami magdugay ha.
Mm. At
Sir.
Kami puli na kami sa Kalibo dayon man.
Ah, sa Kalibo kamo mga
Huod.
Opo.
vlog nga vlogger nga sa
Hmm,
Opo,
Kalibo.
oo.
Aklan gid kami ya.
Ah.
Aklan.
Oh, <laughs> makon mo na kalayo-layo.
Hmm, dati dun ako nangunguha sa Aklan, Numancia, Aklan.
<laughs> Sa din. Ano man siya, oh, layo pa to sa sunod pa to nga banwa man.
Oh.
Oh, di ba layo?
Ah, oo.
Aklan? Oo. Ate, sige.
Hmm.
Madamo nga salamat, uh, Ate Sarah Brightman. Thank you very much. Uh, maraming uh, salamat po sa inyo lahat.
Oo. Kibot gani.
Magandang araw po, mga kapobre. Mula sa Pututa, ano na to ng
Walang gi
Dingli, Dingli na 'to.
Dingli na ito.
dingli na to, dingli.
Yung eskwelahan Pututan.
Hinalinan
It, ito
Oo.
Biho dingli.
Dingli. Mula dito sa Dingli, sa Dingli, may Dingli rin kasi sa amin sa Banga.
Biho Ay.
Ito sa Dingli, Iloilo.
Oo.
Maraming salamat po. Magandang uh, umaga.